Hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So, yun nga po mga kabebe, ano ba naman yung imamartis na naman natin <laughs> ngayon? Siyempre, ah, paulit-ulit pa din po mga kabebe kasi nga ay araw-araw nga din po tayong nagpapastolis. Araw-araw din po yung uh, everyday na nai-encounter din po natin. So, yun nga po mga kabebe, magmamarites nga po tayo. Bakit ganito? <laughs> Sobrang ingay po ng mga alagang itik po natin mga kabebe. So ano ba yung mga dahilan? Bakit sobrang ingay nila? Tas yung uh, parang umiiyak na po mga kabebe. So uh, problema nga ba o <laughs> lagi namang may problema? O okay lang ba yung ganito mga kabebe, yung sobrang ingay ng mga alagang itik natin? So yun nga po mga kabebe, ah, dito nga po tayo sa area mga kabebe. Kung nakikita nyo naman dito sa likod ko ay linis na linis na po talaga. At sa katabi nito mga kabebe, dyan po. Ayan po mga kabebe, uh, may linagay na po silang uh, kuan dyan para ready na po nila uh, magtanim ng palay. Ambot unsay tawag ana nila. At yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay nagsisimula na nga din po silang uh, maglinis po ng area. Pero nung, doon na area po mga kabebe ay may hindi pa po naani. So hindi po uh, sabay-sabay yung anihan ngayon mga kabebe. Dahil nga po yun sa nangyari nung mga nakaraan kasi nag-cut off din po dito na area. So ang nangyari ay naging mapamapa na po yung harvest, hindi po sabay-sabay. So ito po yung mahirap mga kabebe na dito sa isang area mga kabebe katulad nito ay hindi po sabay-sabay yung anihan. Ito po yung mahirap na imbes na sana na sabay-sabay ang area na ito na harvestin at sa ganun ay mas okay din po yun, mas pabor para sa amin na mangiitik. So ang nangyari po mga kabibi ay ganito po, yan, naging mapamapa. May uh, palinis na, may paharvest pa lang, may kanabitang green-green pa lang. So yun yung mahirap. So yun nga po mga kabebe, bakit sobrang ingay po ng mga alagang itik natin ngayon? Sobrang ingay po mga kabebe kasi isa lang po yung dahilan. Kasi kulang na po ng pagkain or patuka dito na area. Kasi naman po mga kabebe, dito po na area mga kabebe is paulit-ulit na po natin uh, linagay yung mga alagang itik natin. Maliban doon mga kabebe, bago natin na ilagay yung mga alagang itik natin dito ay may nauna na pong uh, nakapunta dito mga kabebe dito na area bago itong mga alagang itik ko. Kasi yung uh, o, yung umuna na nagpastol dito ay nag-travel na or naglipat na po ng ibang lugar. So ang nangyari, ako yung pumalit dito at dito ko linagay yung mga alagang itik ko. So ang nangyari po mga kabebe, ah, dito na area ay hindi na po talaga siya fresh. Wasak na wasak na po talaga. So nakikita mo naman po mga kabebe na wasak na wasak na po talaga.
At yun nga, ah, nadaanan na po talaga ng ilang beses po ito ng mga alagang itik. Maliban sa may nakauna na po dito mga kabebe, ito pong mga alagang itik ko na linagay ko po dito na area ay ah, mag-iisang linggo na din po. So ganun po katagal mga kabebe na inilagay ko yung mga alagang itik ko dito. Bakit ko paulit-ulit na linagay itong mga alagang itik ko na alam ko naman po na sobrang ingay na nila, at yun nga, alam ko din po na hindi na din po sila kumakain sa isang area kung paulit-ulit natin silang uh, binabalik dito o linalagay para dito sila kumain. So yun nga po mga kabebe, sobrang mahirap po talaga mga kabebe sa sitwasyon po natin ngayon kasi maliban sa uh, paunti-unti na pong naglilinis at nagsisimula na po silang magtanim ng palay, ay wala na po talaga tayong paglalagyan po ng mga alagang itik natin kasi sobrang dami din po kasi na mga itik ngayon mga kabebe. So pahirapan po talaga tayo na mailagay itong mga alagang itik natin sa area na bagong ani. So yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay sobrang tiis-tiis po talaga ako ngayon kasi gusto ko man ilipat itong mga alagang itik ko mga kabebe, kaso ay hindi ko po mailipat kasi andito pa yung mga dumalaga ko. Kasi naghihintay pa din po ako until now na may bibili dito sa mga dumalaga ko kasi pag dadalhin ko ito sa ibang lugar is ay malalakihan po ako sa transportasyon. Isa din po itong problema natin mga kabebe pag ganitong uh, free range or pinapastol lang itong mga alagang itik natin, lalong-lalo ay one hundred percent po yung paraan na pinapastol, ay ito po talaga yung uh, mangyayari mga kabebe na hindi po talaga tayo naglalagay sa isang lugar kundi ay kailangan din po talaga natin na ilipat itong mga alagang itik natin at sa ganun ay yun nga, naghahanap nga tayo ng tamang lugar at sa ganun ay makapaitlog po itong mga alagang itik natin. Yun nga, lagi kong sinasabi kung ano lang po talaga yung area ay doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production po ng mga alagang itik natin. Kung yung area mga kabebe katulad nito, pag wala nang makain yung mga alagang itik natin is sure na sure po talaga tayo na babagsak po talaga yung egg, egg production. Hindi lang po babagsak kundi ay mawawala po talaga yung itlog ng mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, ito na po yung uh, expectation natin versus reality. Ang reality po talaga mga kabebe ay hindi po talaga madali yung pang-itik. Kaya sobrang dami po ang kumalas o iniwan na itong mag-itik kasi ganito po yung paraan nila. Kasi hindi sila napapagod sa itik kundi napapagod sila sa area na paglilipatan. Ito po talaga ang problema natin mga kabebe. Kaya kung may balak kang magsimula sa ganitong paraan ay pag-isipan mong mabuti kung ano ba yung gusto mo. Kasi pag ganito po talaga yung paraan natin is kailangan po talaga natin ng mahabang pasensya Mahabang oras. At yun nga, malaking oras talaga yung kailangan natin dito mga kabebe. Lalong-lalo na ganitong area is kailangan na natin uh, maghanap po ng lugar na pwede natin paglagyan ng mga alagang itik natin na kailangan po talaga natin na isakay sila sa transportasyon or sa sasakyan. Kaso ang nangyayari is nagtitiis muna tayo mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, sa sobrang ingay nga po ng mga alagang itik natin is sobrang kalat din po nila. Sobrang kalat. So nakakatakot po mga kabebe kasi ay magkabilaan na po dito yung mga taniman mga kabebe. So yun po yung uh, nakakatakot na wala pang itlog yung itik natin tas makadamage pa yung mga alagang itik natin. So yun po yung uh, number one na babantayan po natin. At ngayon nga po mga kabebe, uh, ako nga po yung nagbabantay nga po ng mga alagang itik ko na dumalaga kasi nga ay wala nga nagbabantay ng itik ko na dumalaga at yun nga iniwan na nga po tayo. Yun po mga kabebe ay uh, pahirapan din po talaga ako. Pero okay lang yun mga kabebe kasi at least nga ay yun nga wala masyado. <laughs> Hindi po mainit kasi parang umuulan. <laughs> Yun nga po mga kabebe, uh, nakakalungkot lang po talaga mga kabebe. Yung nakakapagod, nakakainis. Pero yun nga ay ganito po talaga eh. Parang yung lagi kong sinasabi na kung pasukin mo talaga yung ganitong paraan is uh, yakapin mo talaga at sa ganun is uh, kahit negatibo man yung uh, ibalik po ng mga alagang itik natin is uh, masaya pa din po tayo. <laughs> Kahit walang pera, eh syempre masaya pa din po tayo mga kabebe. Ang importante kasi niyan mga kabebe is uh, kahit wala pong itlog yung mga alagang itik natin, at least ay hindi po tayo nalagasan, hindi din po tayo nalugi. Pero yun nga, kailangan talaga natin ng pang-araw-araw. Pero yun nga, kung tungkol din naman po sa itik, kung pinapastol lang natin ay hindi talaga natin masasabi na malulugi po talaga tayo kasi organic na po lahat ng pinapakain. So yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay nagbabantay nga po tayo ng itik at dito po ako na area kasi dyan nga po na area mga kabebe is nakakatakot. Yung uh, galing na ako dito, pag dating ko doon, andito na naman sila. Yun po yung mahirap mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, yung uh, imamarites po natin. Uh, maiyak-iyak itong mga alagang itik natin. Pero alam mo ba mga kabebe, itong mga alagang itik natin, uh, tatlong araw na kulang po ng kain is uh, diretso po talagang mga yayat po yung mga alagang itik natin. Pero okay na lang din po mga kabebe, at least ay kahit paano kumpara nung uh, yung sobrang init niya, wala pang makain, yun sobrang payat po yung mga alagang itik natin. Samantala ngayon eh, sumus sumusubra na po yung tubig, daghan kayong tubig. At least uh, kahit papaano mga kabebe na kahit kulang yung patuka ng area ay nakakaligo po yung mga alagang itik natin at yun nga, nagiging kalmado po sila. So ito din po yung maganda po mga kabebe pag pinapastol natin yung mga alagang itik natin. So yun nga, ang maganda din po sa atin mga kabebe ay Kahit uh, mag-molting stage o kanang mga roll, magloro yung mga balahibo ng mga alagang itik natin, totoo po talaga mga kabibi, babagsak po talaga yung egg production nila. At least po kahit papaano ay hindi po tayo nalulugi, hindi po katulad ng poultry na babagsak po yung egg production pero patuloy pa din po silang nagpapakain ng duck layer. Yun lang din po yung kuan mga kabebe, disadvantage natin sa kanila pag yung nagmo-molting stage. Pero overall mga kabebe, kung sa paitlogan lang po talaga, uh, mas lamang po talaga yung poultry kasi nga ay nagbabase nga po sila sa duck layer. Samantalang tayo ay nagbabase lang po tayo sa area, sa free range area. So yun nga po mga kabebe, po yung uh, negosyong tipid na di ka tinipid kasi lalong-lalo na at Uh, nagsisimula pa lang po tayo is uh, napakalaking bagay po yun mga kabebe kasi malaking pera po talaga yung makukuha natin dito sa area at gagamitin natin itong area na itong mga alagang itik natin is uh, makapaitlog po tayo. So kung wala man tayong budget pang finance sa mga alagang itik natin, katulad ko na <laughs> walang pang finance, naghihintay lang kung kailan mag-aani, saka mag-iitlog is uh, walang problema mga <laughs> kabebe. Pero depende pa din po talaga sa iyo yun mga kabebe. Pero mas maganda po talaga na may pang-finance po talaga tayo na kahit pinapastol natin itong mga alagang itik natin ay hindi po tayo umaasa dito, kundi ay patuloy po yung uh, egg production po ng mga alagang itik natin na hindi po na-stop na katulad po ngayon na isang buwan na po tayong zero, <laughs> hindi ganon. Puro ite. Imbes na puro egg is puro ite. Puro ite na lang ang atong nangakuha sa kulungan. Kundi puro tae na lang ng mga itik ang lagi natin na-harvest. So ngayon po mga kabebe, yung mga itik yung pong uh, nangingitlog sana, mangingitlog nangyayari, wala po talagang itlog. So ganun talaga mga kabebe, importante kay hilas kayo. <laughs> Charis. So yun lang po mga kabebe, yun lang muna yung uh, imamaratis natin ngayon. Kasi sobrang ingay ng mga alagang itik natin at yun nga, nagbubunga nga ako. So yun lang po mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsabing magandang buhay po sa lahat.